Yan mga bok, pakita ko lang sa inyo yung gagawin natin ngayon. Project N MAX B two. Full rewiring of accessories. Tapos ibabalik natin yung stock niya na switch kasi nagloloko na yung switch ni sir. Yan, may, may tape na nga, nabasag na rin yun nandito. Yan, pakita ko sa inyo yung before and after mga bok. N MAX B two si sir galing pang Bagong Silang, North Caloocan, dumayo dito sa Lagro, Quezon City para magpagawa. Kasi lagi siya nanonood ng mga vlog natin mga bok. Tanggalin muna natin lahat ng fairings para makapag-wiring tayo ng maayos mga bok. Natanggal pa lang natin dito sa ibabaw yan mga bok yung itsura ng wiring ni sir. Masalimuot mga bok. Yan. Sabi ko nga kay sir eh, kahit libre hindi ako magpapaganyan eh. Eh si sir nagbayad pa. Nagpagawa ng ganyan. Tayo hindi tayo ganyan mga bok. Aayusin natin yan. Yan mga bok yung before. Hindi tayo ganyan magtrabaho mga bok. Maayos mga bok. Ubaran pa natin mga bok para mas makita pa natin. Grabe yung motor ni sir. Tayo. Kung titingnan mo pa lang parang manghihina ka na. Pero wala, kailangan natin gawin yan mga bok. Tignan yung wiring sa likod ng E C U mga bok oh. Spaghetti. Oh, meron pa dito. Ang nangyari pala, ginawa pala passing to. Tapos yung menu ni sir, ito na. Ito daw yung menu niya. Ayan oh. Yan yung menu. Pag gusto mag-menu ni sir. So ibabalik natin sa stock yan. Dala ni sir yung stock switch niya yung mga bok. Buti, tinabi niya. Ibabalik natin yung original switch mga bok. Payo ko lang sa inyo mga bok. Wag niyo, wag na kayo magpalit ng switch kasi wag kayo magpalit ng mga ganitong mga peking switch.
Oo, kasi tingnan mo nangyari.
Ma o yan, okay sir oh. Nagsisisi lang si sir oh. Ayan. Tingnan mo sir, mga bok, yung sa akin, yung switch ko, four years na yung motor ko, intact pa rin yan. O, di ba?
Huwag na kayo magdala sa ano.
O yan, si sir oh. Yung nagsasalita, si sir yan oh. Yung wiring sa battery mga bok oh, spaghetti. Hmm. Hindi tayo ganyan magtrabaho mga bok. Hindi tayo papayag ng ganyan. Magkano binayaran dito ni sir? Almost ten thousand. Sa sikat na pagawaan sa Facebook. Kaya mga bok oh. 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 Mamaya makita nyo yung gawa natin mga bok. Ayusin natin yan. Yung before and after. Hmm. Yan. Tapos pundi na yung ano ni sir. Pundi na yung mini driving light. Yung busina niya daw minsan meron, minsan wala. Ayusin natin lahat yan mga bok. Tanggalin natin lahat ng kinabit nung unang gumawa mga bok. Isa-isahin natin mga bok. Tanggalin ko muna lahat ng kinabit ng unang gumawa mga bok.
Meanwhile.
Sa battery mga bok, walang terminal. Inipit lang yan oh. Inipit lang yan mga bok. Nakaipit lang. Ayan. Ayan, nakaipit. May isang, may isang may terminal. Pero yung tatlo, yung dalawa wala no. Si Boy Ipit pala yung gumawa na ito mga bok.
Sino?
Si Boy Ipit. Ayusin natin yan mga bok. Kawawa yung motor talaga ni sir. Ang daming ipit-ipit. Eh no, may nakaipit. Itong dalawang green. Wala talaga yan dyan. Inipit na naman nila dyan. Dito meron na naman green. May nakaipit na naman. Dito may nakaipit yan yung green. Pinutol ko na lang. Ayan oh, sa preno. Lahat green. Wala man lang color coding.
Wala. Talagang pinahirapan tayo nung gumawa nito mga bok. Pinahirapan tayo ni Boy Ipit. Bok, ganyan yung ginagawa nila. Iniipit nila dyan sa ganyan. Yan. Ganyan yung ginagawa nung gumawa ng motor ni Sir. Puro ipit mga bok. Kaya makikita nyo, nag-uumpisa na mag-umido yung ano ni Sir, oh. Mga sakit niya, oh. Dami kasi nakaipit mga bok. Natanggal ko na lahat ng wiring nung ano, nung unang gumawa. Ayan mga bok. Spaghetti, spaghetti mga bok. Yan yung tinanggal ko sa motor ni Sir. Yan, grabe, di ba? sampung libo yan mga bok. sampung libo binayad yan ni Sir. Yan mga bok, nakakabit ko na yung original na switch ni Sir. Yan. Nakabit ko na. Tapos natanggal ko na lahat ng wiring. Magsisimula tayo mag-wiring mga bok. Yan, ganito tayo mag-wiring mga bok. May panghinang tayo kasi nakahinang bawat connection. Ganun tayo mag-wiring dito mga bok. Bawat connection yan nakahinang. Para intact, iwas loose connection. Iwas sunog, iwas problema mga bok. Yan mga bok, ayan o, nakahinang na yan mga bok. Yan. Nakahinang tayo mag-wiring mga bok. Kaya kahit anong gawin nating hila-hila dyan, yan, pakita ko sa inyo mga bok. Yan o. Kahit anong gawin mong hila dyan, yan. Hindi na yan mapuputol, hindi na yan matatanggal. Kasi nakahinang na yan. Kumbaga sa bakal, naka-welding na yan mga bok. Lahat ng connection dito mga bok sa motor ni Sir, nakahinang yan. Yan ang gagawin natin mga bok. Para wala tayong sablay mga bok. Pati yung terminal natin, nagkabit tayo ng terminal dito sa fuse box. Yan mga bok, kung makikita nyo yung terminal mga bok, nakahinang din yan. Yan oh. Walang kalasan yan mga bok. Intact na intact yan. Tapos yung ginamit nating terminal, pang automotive, yung makapal mga bok. Yan oh. Pati itong ano, negative terminal, hininang din natin yan mga bok. Nakahinang din yan. At the same time, color coded. Pag negative tayo mga bok, black wire yan. Tapos ang color coding naman natin sa M D L, yellow white, sa busina naman orange. Para in the future, magkaroon man ng problema, madali lang tayo mag-troubleshoot kasi meron tayong color coding mga bok. Okay?
A few inches later.
Update, anong oras na? O putek, seven thirty na ng gabi mga bok. Kakatapos ko lang mag-wiring. Ganun katagal. Sinimulan ko ng alas dose, seven thirty na natapos. Eh, grabe naman kasi yung tinanggal ko sa motor ni Sir. Oh, ayun na yung ulam, luto na. Luto na yung pansit mga bok. Ito na yung ten thousand ni Sir mga bok. Tinanggal na natin. Ito na yung bagong wiring ni Sir. Pakita ko sa inyo mga bok. Simula tayo sa battery. Napakaganda na ng battery ni Sir. Napaka-organized na mga bok. Positive, may terminal, nasa loob ng goma, nakahinang. Automotive terminal yan, ginamit natin. Sa negative, ganun din mga bok. Naka-terminal din, nakahinang din. Color coding yan, black wire. Tapos dalawang fuse box, isang edge, horn, M D, mini driving light, para hindi nag-aagawan ng kuryente. Kasi kanina isa lang, ngayon dalawa na mga bok. Paglabas niya, ito na yan mga bok, naka-insulator hose na yan. Ito na yung gapang yan, kung saan yung gapang ni Yamaha, doon lang natin pinagapang yan mga bok.
Ito na yung outcome mga bok. Hindi natin pinalitan yung busina niya, pinagpalit lang natin para maganda yung forma. Nandito yung uso kasi kanina nandito. So pinagpalit natin para maayos yung uso niya mga bok. Ito yung relay nung mini driving light, Denso relay. Ito naman yung relay nung busina niya mga bok, nandito natin nilagay. Ayun. Tapos yung interrupter relay ni sir, pinabalik niya pa rin. So dito natin nilagay mga bok. Kasi kanina dito nakalagay yung relay nung ano, busina niya tsaka interrupter nababasa. Tapos ito pala, nasira na nung unang gumawa, yung side stand switch niya sira na. Kasi dito nila tinap yung alarm. Eh ngayon, nasira na yung alarm, nadamay tuloy yung side stand switch niya mga bok. May balak din bumili si sir ng side stand, sen-, yung sensor ng side stand. Ito na, nirekta na lang nung gumawa kasi sum-, nasira na mga bok. Ito na yung wiring natin mga bok. Pinagana pa rin natin yung stock na busina. Maayos na maayos yan mga bok. Ayan yung, ito naman yung papunta dun sa switch. Sa Lumina. Ay sa domino switch ni sir. Yan, naka-cable tayo ng maayos yan. Ito yung halo switch natin mga bok. Selector switch. Pag naka-on, Bosch horn. Pag naka-off, stock horn mga bok. Malinis na malinis. Wala nang wiring dito mga bok kanina. Sandamakmak yung wiring sa likod ng E C U. Ngayon wala na. Zero na yan mga bok. Wala nang ka-wiring-wiring yan mga bok. Pati dito kanina, loaded. Wala na ngayon mga bok. Kasi ginamit na natin yung original ng switch. Mamahalin yan mga bok. Huwag niyong papalitan yan. Napaka-quality ng switch ng ni Yamaha. Huwag niyong papalitan ng mga mumurahin. Sayang lang pera niyo dyan mga bok. Overall mga bok, ma-, napakalinis. Safety wiring, nakahinang bawat connection. Ginamitan natin lahat ng terminal. Naka-cable tayo ng maayos, naka-tape. Diba? Ganyan tayo gumawa mga bok. Clean wiring, safety wiring mga bok. Ito yung balas nung ano niya. Mini driving light niya mga bok. Alright? Tapos, kinabit ko na yung side vent ni sir. May binili kasi si sir sa Shopee. Pinakabit niya, pinasabay niya na. Nilagyan natin ng socket para plug and play lang mga bok. Ito na yung abang niyan mga bok. Para anytime na tatanggalin yung headlight niya, pwedeng hugutin. Hindi na puputulin yung wire mga bok. Balik ko lang yung kaha mga bok para mapakita natin yung resulta. Yan na yung after oh. Naalala nyo yung kanina? Ay mga bok, ang linis na ng E C U ni sir. Yung likod ng E C U, napakalinis na. Wala nang ka-wiring-wiring yan mga bok. Kanina, di ba, ang daming relay dito? Dito? Oh, napakalinis na mga bok. Yan yung after mga bok. Di ba? Ganyan tayo magtrabaho dito mga bok. Organize. Di ba rin matagal gawin pero sulit naman yung pag-aantay ng customer.
The next day.
Finished product tayo mga bok. Yan ang itsura ng M D L ni sir. Ah, mukha siyang night reaper mga bok. Yan, yung, yung bracket sa kanya talaga yan. Pakita ko sa inyo yung function mga bok. Panda rin natin. Sir, paano ba ako rin?
Yan, paandarin natin yung motor. Yan yung headlight ni Sir. Tapos ito yung M D L natin. Low niya, dilaw. Yan mga bok. High niya, puti lang. Yan. Simple lang yung setup ni Sir. Ah, yung low niya, ginawa natin, dun, yan yung headlight, headlight low. Binaba lang natin dun para pwedeng ibabad ni Sir. Yung high, pwedeng, hindi pwedeng i-gamitin niya pag may kasalubong. Bulag yung ano niya yan, kasalubong. Kasi ito na yung side vent ni Sir yan. Tayo na nagkabit niyan, pinagana natin. So sa switch mga bok yan, umiilaw na. Pag umiilaw yan, loud horn yan. Pag naka-off, stock horn. Yan. So on natin ulit. Yan, umiilaw na. Loud horn yan na may combo lights. Tapos pag binabad mo, rapid. Tapos kahit mag-low ka, meron pa rin yung combo lights. Yan mga bok. Ganyan tayo gumawa mga bok. Clean wiring, safety wiring, nakahinang bawat connection. Pag magpapagawa kayo mga bok ng wiring, payo ko sa inyo, huwag nyo titingnan yung resulta sa labas. Tingnan nyo rin yung loob kung maayos ba yung pagkaka-wiring. Baka mamaya naman eh, masabi lang umandar, masabi lang umilaw yung mini driving light, masabi lang tumunog yung busina. All goods na yung pala, ganito pala yung itsura sa loob mga bok. Huwag kayong papayag na ganyan mga bok. Dapat clean at safety wiring mga bok. Sa mga gusto magpagawa mga bok, message lang kayo. Motobok Garage Facebook page mga bok. Okay?